Salamat po kay Mayora. Malaking tulong po talaga sa amin itong mag-iina. Tsaka po dagdag puhunan na rin po pagka gusto po ng negosyo na ano. Salamat po. <laughs>
Malaking bagay po ito sa amin, sa mga sa anak ko po, sa panggatas, sa pangangailangan. Saka mapapabinyagan ko na po yung anak ko. Mayora Sonia, maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa amin. Maraming maraming salamat po.
Siyempre, papasalamat po kay Mayor sa tulong po binigay niya sa tatay ko.
Oo, maraming maraming salamat po sa pagkakataon na kami nabigyan ng ganito. Dahil po talagang kailangang-kailangan. <laughs> Yun po, maraming maraming salamat. Yun lang po masasabi ko, speechless, ma'am. <laughs>